Magandang araw, mga kaparehas, narito po tayo sa Barangay San Jose, City of Baliwag, Bulacan, na kung saan makapanayam po natin ngayon ang butihing lingkod ama ng ating barangay o barangay chairman o punong barangay, naglilingkod, nagsiserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan dito po sa Barangay San Jose, Baliwag, Bulacan, na si ginagalang punong barangay, Kapitan Ronald Ron Lupa Colantes Rivera. Kap, kumusta na po ba kayo?
Actually, okay naman po.
Okay, Kap, kumusta na po ba sa ngayon ang Barangay San Jose?
Sa akin, bilang punong barangay, sa aming pinalitan ay medyo malayo na yung narating namin.
Okay. Kap, dito po tayo sa katahimikan. Kumusta po ba sa ngayon ang ating peace and order sa barangay natin?
Actually, sa peace and order naman, ayun nga, katulad ng sa last administration, medyo magulo. Ngayon, eh, sobrang tahimik na dito. Kahit pumasyal kayo dito ng gabi, araw, napakatahimik dito.
Wow, okay. So regarding sa kalinisan, Kap, ano po mga batas na pinapatupad mo dito para manatili po ang kalinisan?
Isinusulong namin yung proper segregation para mahakot ng maayos yung basura. Then, kinakausap namin yung mga constituent namin, mga kabarangay namin na itapon sa tamang tapunan yung mga basura para makolekta ng maayos.
Okay. So, yun na, kung para sa inyo, Kap, oh, ito na lang, sa 100 days na tinatawag natin o sa ilang buwan natin panunungkulan bilang ama ng ating barangay, so ano po ang ating mga accomplishment na naisagawa sa ating barangay?
Medyo maingay. Accomplishment. May mga accomplishment kami, kaso lang hindi pa ganun kaayos din. Siyempre, kami bago pa lang. Pangalawa, yung budget namin is limited lang. Kailan lang napukpukan yung budget namin dahil sa kadahilan ng yung last administration is may problema. Yun yung inayos nila. Saka nung treasurer secretary ko, inayos namin dito lahat, pati sa Sanggunian. Kaya nung mga time before, kami halos ang nagpapaluwal o sariling pera namin, ginagastos namin.
Ay, ganun po.
Kaya ngayon, ito, patuloy namin inaayos yung barangay. Kaya katulad niyan, may ginagawa sa taas, maingay.
Renovation.
Ito, pinaparenovate namin. Then, yun lang.
Okay. Kung para sa inyo naman po, Kap, ano pa po ang karagdagan pa natin bigyan ng priority dito po sa nabanggit niyo po kanina, bukod sa accomplishment na dapat tutukan sa Barangay San Jose?
Totoo lang, maraming dapat tutukan dito kasi halos napabayaan lahat. In terms of bisyo, drugs, yung mga senior, PWD, siyempre yung mga karaniwang ano sa barangay, lalo naman dito sa aming barangay.
Yung mga bata, mga estudyante, kailangan maitaas yung antas, bata pa lang, hanggang sa pagtanda nila, eh, mai-accommodate na ni barangay kung paano sila mapag-aaral, maiaayos para hanggang sa paglaki, eh, maging diretso yung pananaw nila. Ako kasi nanggaling din ako sa pagiging bata.
Opo.
Sabi ko nga, ako bata pa rin ako ngayon, pero sabi ko nga, hindi ko rin inaakala sa buhay ko na sa edad ko na 'to, eh, magiging punong barangay ako.
Mhm. Okay. So Kap, ganito na lang po, panawagan na lang po sa ating mga minamahal na mga kabarangay na sila po ay patuloy na sumusunod sa inyong mga magandang batas na pinapatupad dito po sa Barangay San Jose City, Baliwag, Bulacan.
Ako po ay nananawagan sa aking mga kabarangay na kung ano man yung maging proyekto at layunin ng aming barangay, ng ating barangay is makiisa, makilahok at makisama po tayo lahat. Kung kami po ay may mga sa tingin nyo pangit na ginagawa, pwede nyo kami batikusin. I-message nyo kami ng direkta. Kasi hindi natin maitatama yung isang mali kung mali pa rin yung gagawin natin. Kaya sabi ko nga, kung ano man yung mga ginagawa namin na alam namin tama, yun lang yung gagawin namin. Isa, lagi ko sinasabi, kami dinala kami dito sa posisyon na to nang wala kaming dala-dala. Hindi naman panghabang buhay yung posisyon na to. Aalis kami dito nang wala din dadalhin. Kaya nga sabi ko, kahit singko wala akong gagalawin sa pera ng barangay. Hanggat ako ang nakaupo, yun ang number one na sinasabi ko. Wala ako ni singkong gagalawin dito sa pera ng barangay. Bibigay natin yan para sa tao. Pondo ng barangay, pinaghirapan ng mamamayan, ibabalik natin sa mamamayan. Ganun po.
Wow! Okay. Yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod, Kapitan Ronald Ron Lupa Rivera, ang anak ng ating butihing dating kapitan. Ayan po, na ipagpatuloy ang magandang nasimula ng kanyang ama. Ayan po mga kaparehas, ating po nakapanayam ngayon ang butihing lingkod po ng barangay dito po sa Barangay San Jose City, Baliwag, Bulacan. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all.
Thank you po.
Mabuhay po kayo, Kap, hanggat gusto ninyo at mabuhay po ang Barangay San Jose.
Salamat po. God bless.
Ayan. Okay.